SPO1 Adonis Dumpit gikinahanglan unang ipaubos sa refresher course sa di pasubling ibalik sa field isip sakop sa SWAT. Samtang sweldo ug ubang benepisyo ni Dumpit sa 6 ka tuig kapin sa pagkabilanggo dili pa usab makuha. Si Luan Mirondina sa report.
Base sa record sa National Police Commission, wala na'y legal impediment kung babag sa pagbalik ni SPO1 Adonis Dumpit sa serbisyo human mabasura ang kasong administratiba nga gisangat sa Napolcom. Marso 17, 2011, na-dismiss ang kasong grave misconduct batok kang Dumpit tungod sa kakuwang sa mga ebidensya. Matod ni Attorney Risti Sibay, tigpamaba sa Napolcom 7 nga dili hinuon dayon makabalik isip sakop sa SWAT si Dumpit tungod kay gikinahanglan pa siyang ipaubos sa retraining o refresher course sulod sa 6 ka buwan.
As far as the rule is concerned, we have to wait for at least probably 6 months. But I don't know if there will be some implications if a police officer who has been out of the duty will be given that kind of assignment. But again, there are procedures that has to be followed.
Si Dumpit na bilanggo sulod sa 6 ka tuig ug 4 ka buwan. Apan matod ni PRO 7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador, dili na kinahanglanon pa ang taas nga higayon alang sa reorientation ni Dumpit.
Ano isa sa region siya, then ato siguro will take mga 2 to 3 weeks siguro to orient him bahin sa mga bagong development sa police para ma-acclimatize siya sa bagong sistema before we siguro I will base my actions on the recommendation of the staff kung pwede na ba siya i-field duty.
Si Dumpit katapusang na destino sa Cebu City Police sa wala pa mabilanggo.
Mag-reconstruct sa iyang service record niya o kanang una service record para masubay na pod nato ug asa to dapit na putol ang iyang since nga nagkakaso siya.
The skills he acquired sa policeman during his active duty, I'm sure na hindi naman mawawala yon. Siguro, i-hone lang natin a little bit. We'll go under siguro mga training sa basic protection and firearms training. Kasi if that's the request of the mayor-elect, we'll see kung paano natin sila matutulungan.
Apan posibleng malangan ang proseso sa iyang sweldo. On hold pa usab ang iyang sweldo sa 6 ka tuig ug 4 ka buwan nga pagkabilanggo hangtod nga aduna nay pinal nga desisyon sa kasong kriminal nga iyang giatubang.
That will depend actually on the final outcome of the criminal case, whether he will be entitled to full back wages, including privileges or benefits that he is supposed to receive or not.
Luan Merondina, BalitangBisdak.